Siyempre, sa ating Boss Ramon Ang sa airport na ginagawa, palakpakan natin. At nag-create siya ng maraming jobs. At siyempre, history to sa ating bansa. Kasi yung airport, grabe, world class tong airport na to. So, pagbutihin natin lahat. Gawin natin lahat ng makakaya natin para pagandahin tong airport na to. Para maipagmamalaki natin sa buong mundo. Palakpakan natin ang San Miguel. Of course, siyempre ang mga nag-invite sa akin dito. Siyempre, Ma'am Jazz, palakpakan natin. Ang MCSV manager natin si Ma'am Sharon over there. Thank you, Ma'am Sharon, for